Ano kain mo? Kainin kasi nitong... Mmm. Mmm, yum, yum, biko. Ang tinan mo, susubo talaga lahat. Mmm. Favorite mo yan? Biko? Ito. Sarapan siya. Mm. Ayaw na? No more? Tignan mo din mausog niya talaga yan. <laughs> Kalahati lang sinusubo ko. Susubo lahat. Ano to? Takaw mo. Ayan. Bilaukan ka naman, bibi. Hmm. Dandahan naman. Hmm. Bilaukan ka ng laki ng sinubo mo. Mamam na ikaw, mamam.